Ang menu natin ay simpleng ulam sa mga walang budget. Bagoong. Mm. Mahal ang isda. Ano yung mantika? The bawang. Medyo brown guys. Iba-ibang hiwa. Ay gagko, ni gagmay. Para makabudget kami guys. Tapos, ito na, bawang ay kunti lang to. Kamatis guys. Kailangan lumutuin yung kamatis para hindi madaling mapanis at pangtanggal maalat. Asukal. Masarap kasi manamis-tamis. Mm. Lagyan ng asukal para walang alat. Yan, dali lang ito lutuin guys. Nga, gamay ang gilabhan.
Daghan.
Gamay gilabhan.
Daghan.
Puti. Hindi ang puti.
Ano naman?
Ano ah? Ang galuto na kang kamho.
Hi guys! Ito si Mama nagluto.
Ito na guys. Pananay. Resulta ng uyap. Tikman natin. Panandali ang luto. Mm, hindi siya maalat. Sarap na sarap. Okay guys, thank you for watching.